Ano, kasi meron po siyang interview with Mister Ogie Diaz dahil sa pagkakadecline nitong si Manay Cristy Fermin doon sa interview na gusto sana niyang mangyari. Kaso nga lang di siya pinagbigyan nitong si Manay Cristy Fermin dahil wala daw siyang panahon para sa mga taong walang utang na loob. No, matapos nga niyang banatan at talagang durugin itong si Tito Sen at uh, ang ilan sa mga Dabarkads, eh talagang uh, sinabi po ni Miss Manay Cristy Fermin na hindi niya po bibigyan ng oras si Anjo Yllana. So ngayon, panoorin po natin ang kanyang interview with Mister Ogie Diaz sa kanyang programa sa YouTube channel na The Issue Is You. Ayan, panoorin po natin ang videong ito.
Oh my God, ano sinabi sa'yo?
Hindi ko hindi ko pa napapanood. Pero ano bang tanong mo? Kasi masyadong marami akong bashers niya, mga one million.
Hindi nga. Oo nga. So,
Tapos mga nine hundred ninety thousand lang yung mga kakampi ko.
oh. <laughs> Hindi nga, kasi nga syempre, parang bitter ka daw dahil uh, ang dami mong uh, sinasabi against Eat Bulaga, may mga nire-reveal ka pa.
Hindi, kailangan, kailangan natin kasi mag-rewind.
Ano ba yan? O, paano?
Ah, mag-rewind tayo nung naghiwalay ang Tape Incorporated at ang Eat Bulaga.
O. O.
Alam mo yun, di ba? Yung mga panahon yan, wala, wala, wala na kasi ako noon.
O, nakikinig lang kami. Hmm.
So, bago sila naghiwalay, mayroon akong movie noon. Eh, siyempre, pag may mga reporters, di ba, may question.
Oo.
Eh, mainit na mainit noon na parang aalis yung T V J o tatanggalin yata yung T V J sa Eat Bulaga. Di ba lumabas yun dati?
Oo.
May mga gano'n.
Hmm.
Nagkataon naman na may press ko noon. So, siyempre, nagtanong sa akin.
Oo.
Ang isang tanong sa akin, sino ba ang may-ari ng Eat Bulaga?
Oo.
O, di, siyempre, si dating uh, Dabarkads na twenty years ako doon, ang alam ko, ang may-ari si Jalosjos. <laughs> Di ba?
Oo. Si, Oo nga.
Si Jalosjos. Si siya may-ari ng tape. At,
So nagkaroon na po ng battle yan, nagkaroon na po ng uh, parang uh, nagkaroon na ng kasuhan yan at nanalo po ang T V J sa kaso na yan. Ipinagkaloob po ng, uh, ng korte ang uh, programa at titulong Eat Bulaga. So sinasabi ni Anjo Yllana na ang may-ari si Ang Jalosjos, ang Jalosjos po ang producer. Pero they are not totally the creator of uh, title Eat Bulaga. Kaya po talagang nanalo po ang T V J dyan. Panoorin pa natin.
at overall, at overall, sabi ko, ang may-ari po nito si Jalosjos, not knowing na magkakaroon ng breakup. So, anong nangyari noon, nung nagkaroon na ng breakup, slice ba tawag doon, yung ginagamit ulit. Ginagamit yung, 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 yung old videos na nakuha sa akin.
Oo. Yung mga old videos.
Kahit, kahit months yun, ginagamit.
Okay.
Kasi ang issue ng kanino ba mapupunta ang title ng Eat Bulaga?
Okay.
Di ba? Sa yung team song.
O, dahil napunta sa korte yan, di ba?
Ganun, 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 ganun.
Napunta sa korte.
O, napunta sa korte. So, so ginagamit, ini-splice ako, ang sinasabi ako, ang uh, nagsabi na, hindi, sa ano yan, kay Mister Jalosjos yan.
Oo. Yes. Ah.
So anyway, nagamit. So marami ang fans ng Eat Bulaga nagagalit sa akin. Traidor, walang utang na loob, ganyan, ganyan. Bashers ba, bashers. Ako naman, dahil naintindihan ko naman yung sitwasyon, I kept quiet. Tinanggap ko na lang lahat ng uh, bato.
Oo.
Ngayon, lately, ito na, fast forward na tayo. Isa kasi ako sa naapektuhan eh, dito sa nangyaring nakawan.
Okay lang man pag-usapan ng politika.
Okay.
Masyado akong naapektuhan dun sa billion
Hmm.
Fast forward natin.
kasi ang gusto kong banatan yung mga magnanakaw.
Okay.
Klaro yun. Gusto ko lang kampihan yung mga naapi, yung pakiramdam nila.
Yan na.
Katulad yung mga classroom na nawawala, yung mga flood control na binabahay.
Actually, political analyst talaga ang gusto niyang gawin sa TikTok.
Marami kasi ako doon sa programa ko. Kaya doon ako kumakampi. Yung mga hindi mga concern.
Kaso nga lang, mas dumada mas dumadami kasi viewers niya kapag ano, kapag ang T V J tsaka yung mga host ng Eat Bulaga ang binibira niya.
Ngayon, syempre si Tito Sen is identified sa gobyerno ngayon.
Kaya ngayon, dahil nga na-enjoy niya yon, tapos ang dami nag nagsisend ng mga gifts sa kanya sa TikTok, so tinuloy-tuloy niya. Ito pa.
Align kasi siya kay sa presidente. Kasi ako, ang kinakampihan ko yung tao. Eh, yung kinakampihan kong tao, galit sa present na situation ng gobyerno. Hindi sila happy kasi ang daming nakawan. So, nandun ako sa tao. So, medyo, medyo hindi kami magkakampi dito ni Tito Sen. Ngayon, dumating sa point na nagkaroon kami ng ano, katulad ng mga pagising ko kanina umaga, ang dami kong bash. Tapos kami lang ni Tito Sen yung nandun. So, medyo nainis ako. Uh, sabi ko, si Tito Sen, binabanatan ako. Kasi there was a time pala last week na nanawagan ako because of the comments na, di ba nangako si Tito Sen na yung sweldo niya, ibibigay niya sa mahihirap na hindi kaya mag-aral.
Oo. Oh.
Eh, may mga ano sa akin, baka daw pwede kong ano eh, na manawagan. Mahilig kasi ako manawagan sa show ko. So, nanawagan ako. Wala naman ako sinabi niya masama. Ang hiningi ko lang, baka pwede daw pong resibo, ganyan. So anyway, mula nung parang marami na ako kumbaga, toy, nag-aaway yung dating parehong magkaibigan sa Eat Bulaga. So anyway, kanina, medyo nainis ako kasi puro below the belt yung banat sa akin. Tapos kami lang ni Tito nandun.
Mm-mm.
Eh, bagong gising ako, nainis ako.
Mm.
So, medyo nagalit ako.
Oh.
O di, nanakot ako.
Papasok pa na ako. Ano sinabi mo?
Sabi ko, Tito Sen, pag hindi ka tumigil, ilalabas ko lahat ng chicks mo.
Sinabi mo?
Alam mo ba't ko sinabi yan?
Oh.
Hindi naman totoo kasi.
So, 'di ba? Ibig sabihin, ginagawa niya lang entertainment yung uh, kredibilidad ng isang tao. Sabihin na natin that you are against Tito Sen kasi nga sinasabi mong tuta siya ng ni B B M, tuta siya ng gobyerno, 'di ba? Pero it doesn't mean that you want to stain lalo nang lalo-lalo na yung credibility at yung pagsasama po ni Miss Helen Gamboa tsaka ni Tito Sen kasi public figure ka, so maraming maniniwala sa'yo, lalo-lalo na yung mga against sa kanya. Kaya naman, ito papanoorin natin.
Ah.
Magandang bablap ako.
Hmm, napablap lang.
Ah.
Pero, pero, hindi, galit ako.
Ano yun? Binanting mo lang yon?
Pero ibig sabihin, baka isipin niya, baka may alam ko si Anjo sa akin.
Joke. Oh.
Ang sa akin, ang point ko, huwag mo akong banat kasi iba-iba na Huwag, hindi kami lang dalawa yung nandun sa ano, sa frame.
Ano bang banat sa'yo? Siya, siya ang bumabanat sa'yo?
Yung, yung mga tatlo yung, mga tatlo yung nakita ko.
Oo. Sagutan. Okay.
So, kanina umaga, inisip ko, troll ni Tito Sen.
Mm.
Na siguro, eh, ang isip ko nun, tirahin mo si Anjo para masira yung credibility niya kasi parang maraming naniniwala sa kanya.
Okay.
So, ganun ang, ano, ang dating sa akin kaninang umaga. So, nanawagan ako. Sabi ko, Tito Sen, baka pwedeng uh, ano, tigilan na to. Kausapin mo itong mga trolls mo. Kasi kung hindi, ilalabas ko yung mga babae mo sa Eat Bulaga.
Sandali, baka maniwala yung ibang mga netizen ano, na, uy, ano, bibiro ka ba nun o ano?
Hmm. Nagbabluff nga.
Bluff lang.
Oo, kasi nga, gusto ko tumigil na sila. Kasi nga, ang aga-aga, binubuisit ako eh. Ang gusto ko lang naman, maglingkod sa taong bayan, maglingkod sa mga mga ninanakawan, manawagan sa gobyerno na ayusin nila yung trabaho nila.
Hmm.
Yung mga banat kasi, uh, laos, walang natatawa sa jokes ko, kaya daw ako tinanggal sa Eat Bulaga. Kaya nga nagkakaroon ng ano, kung ano yung mga sinasabi dati na nag-aaway yung dalawang Eat Bulaga, eh sabi ko, yun din. Sabi ko, ano yung mga trolls ko ni ano ah. Wala, trolls ni Tito. Ganun ang pumasok sa isip ko eh. Mga trolls ni Tito Sen. Yung mga sinasabi nun, hindi lang sinasabi dito.
Ah.
Uh, yung mga, kaya kasi sinipa sa Eat Bulaga, nag-resign ako, eh, hindi naman ako sinipa. Mga ganon, kanon kami ng misunderstanding. Ang magandang balita naman ito ay napag-usap na kami.
Ni Tito Sen.
Lahat sila magkakapatid. <laughs>
What?
Bago lang. Pero si Bal, pero si Bal.
Nag-reach out ka?
Hindi, siyempre magagalit sila. Sinabi ko. Eh di sabi ko, nagagalit din ako sa ginawa. Hanggang sa nagkaroon ng latagan. Anyway, hindi ko na iano yung latagan namin. Bottom line, there was a misunderstanding. But the most important thing is uh, nagkausap kami at uh, ang ano namin ay, uh, sige, ano lang, pass na natin to.
Oo. Anong, anong resibo mo na, na troll?
Sabi kasi nila, hindi. Wala daw silang troll.
Oo.
Eh, yung sources ko naman, sinabi, hindi, may troll sila, marami.
Oo.
Eh, wala na akong pakialam doon. Basta may importante kasi sa akin. Nagkausap na kami, tapusin na natin to.
Fire na.
Uh, ceasefire na. Nag-apologize din naman ako na sabi ko, ano, pasensya ka na rin doon sa ano, yung mga binitawan ko.
Bagong gising lang.
Hindi ko na sinabing bagong gising. Uh, hahaba pa kasi yung usapan.
Hmm.
At yun naman, sinabi nila, hindi daw nila troll yun. So, ang bottom line, eh, nagkabati kami.
At least good news yun, no?
It could have been worse. Pwedeng araw-araw kami magbanatan.
Oo, pero ba't wala ka bang direct uh, communication with Tito Sen? Para idiretso mo na lang sa kanya yung mga concern mo?
Matag matagal na eh. Kasi nga nagtampo rin sila sa akin dati.
Dahil?
Simula, yung sinasabi, nakikinig ka ba?
Dahil, kung marinig nila.
So base po dun sa mga videos na ito ay uh, nagkaroon na nga po ng uh, one-on-one si Mister Anjo Yllana kung saan nag-apologize siya dito po sa T V J. At uh, sinabi nga ng T V J na balak nilang kasuhan itong si Mister Anjo Yllana ng ng uh, ng cyber libel kasi nga parang sinistain nito yung kanilang ano, nung kanilang credibility sa public. Pero dahil nagkaroon ng usapan is kaya pala nag, nagtawag o sinabi ni Mister Anjo na ceasefire na siya. So hindi niya masyadong binabanatan ngayon ng T V J si Tito Sen, pero ang binabanatan niya ngayon yung mga kasama ni ng uh, T V J sa Eat Bulaga. Na si Jose Manalo, si Allan K, si Wally Bayola, pati po ang AlDub, si Ryzza Mae Dizon, ang dami niya sinabi patungkol doon. Kaya naman talagang sobrang trending na trending ngayon si Anjo Yllana patungkol sa bagay na yan. Kasi kung hindi po siya tumigil pala, eh ano na, mahahantong na talaga sa kasuhan. Pero hindi natin alam, baka mamaya may mga pasabog pa si Anjo Yllana, kaya lagi tayo nakaabang sa kanyang live video sa TikTok. Kasi ginagawa niya pong entertainment yan, no? Doon po sa kanyang TikTok account. Kung political, political analyst siya, dapat doon na lang siya tumutok, hindi na lang para bagay kasi trabaho niya yun eh. Kapag po kasi nagla-live siya at ang T V J pinag-uusapan niya, dumadami po yung mga viewers niya. <laughs> Ay nako, kayo na po ang humusga, mag-comment kayo sa comment section, no? And that's it for today. For more videos and updates, please don't forget to like and subscribe. And please don't forget to follow my Facebook page, DAREDZ T V and DAREDZ Channel. God bless everyone!